And then, can I get a promise from everybody? At least once a week, once a week. If you want every day, offer a rosary for the president.
The true God, our merciful Mother, we thy children come today in an act of filial homage of faith, love, and trust, to solemnly consecrate our nation, the Philippines, to thy ImmaculateHeart. Take it from our fragile hands into thine own, defend it and guard it as thy own property. Make our Lord Jesus reign, conquer, and rule in it as King. For outside of him there is no salvation. We, thy people, feel a terrible storm raging around us, threatening to disperse and destroy the faithful flock of those who bless thee, because thou art the mother of our Lord Jesus. Afflicted, we stretch out our suppliant hands towards thy divine Son, as we cry out, "Save us, O Lord, for we perish." Intercede for the Philippines, O Our Lady, in this grave hour when evil winds blow, bringing cries of death against thy Son and against the civilization founded on his teachings, deceiving minds, perverting hearts, and lighting the fires of hatred and revolution in the world. Help of Christians, pray for us. Intercede for the Philippines, Our Lady, in this troubled hour when the unclean waves of an open immorality, which has even lost the notion of sin, exalt the rehabilitation of the flesh in the face of the very cross of thy divine Son, threatening to choke in this world the lily of virtue nourished by the Eucharistic blood of Jesus Christ. Virgin most powerful, pray for us.
Pray for us.
Intercede for the Philippines, Our Lady, in this hour of passions and doubts, when even the good run the risk of being lost. Unite all the Filipino people around thy divine Son in the love of the Church and also in the civilization of virtue, in respect for order and fraternal charity. Queen of Peace, pray for us.
Pray for us.
Remember, finally, Heavenly Patroness of the Philippines, our nation, Pueblo Amante de Maria, whose people love thee and who are beloved to thee. We run to thee, O Mother of Mercy, Virgen de Guadalupe. Save and protect the Philippines by giving it to our merciful Lord, Jesus Christ, King of Mercy, in whom it will find truth, life, and peace. Our Lady of Guadalupe, please pray for us.
Pray for us.
Hello mga ka-faith, my name is Brother Adrian Milag and welcome again sa ating vlog. And today, meron tayong pag-uusapan na napakaganda. Nung napanood ko to ay sobrang kinalabutan ako at naniniwala ako na itong ginawa ng ating presidente na si BBM ay magkakaroon to ng malaking spiritual effect and fruits sa ating bansa. At ano nga ba itong pag-uusapan natin ngayon na gusto ko ibalita sa inyo? Pag-uusapan natin ang naging consecration ni President Bongbong Marcos sa Immaculate Heart of Mary. Bakit ko to gustong i-share sa inyo? I'm sure alam nyo naman yung magiging point ng vlog na to. Disclaimer lang mga ka-faith, hindi po ako pro-BBM or anti-BBM or anumang mga side ng anumang kulay or side sa politics. Alam nyo, ako ay very pro-Filipino. Kung ito ay makakatulong sa ating bansa, ay syempre dun tayo. Diba? Kung ito ba ay magkakaroon ng malaking spiritual benefit para sa atin, eh syempre dun tayo. Tama? Wala tayong pinapanigan dito na kung sino mang party or leader kasi hindi na to about politics or division ng ating bansa eh. Ito ay nakasalalay para sa magiging future ng ating bansa. At syempre, paano tayo matutulungan na to in our faith? Paano to makakatulong sa atin bilang isang Katoliko? Kasi naniniwala tayo na our battle is not in the flesh, but in the spiritual realm, diba? Sa spiritual world. Tulad ng ginawang gesture na to ng ating Pangulo ay hindi man natin nakikita in a physical, pero may epekto to in the spiritual realm. Talaga meron talagang spiritual battle, merong SpiritualWarfare na hindi man natin to nakikita, pero ito ay matagal ng labanan ever since. Kaya gusto kong i-share sa inyo tong pangyayari na to. Alam nyo, ang consecration, mga ka-faith, ito ay pagtatalaga ng sarili sa ilalim at gabay ni Mama Mary. Tayo dito sa Pilipinas ay very Marian country tayo. We are a Catholic nation dahil mostly dito ay mga Katoliko. Alam nyo, very significant ito para sa isang leader tulad ng ating presidente na gawin ito, itong gesture na to, isubmit ang bansa at ang kanyang sarili under the mantle of Mama Mary. Ito ay pagpapakita na gusto niyang pamunuan ang ating bansa sa ilalim at proteksyon ni Mama Mary, ni Maria. Nakita naman natin, pakikita ko sa inyo ulit yung video na yan, na nakikita natin na may binabasa siya na MarianConsecration na ang tabing image niya is Our Lady of Guadalupe. 'Di ba ang patrones ng ating bansa ay si Our Lady of Guadalupe. Alam nyo ba na ang consecration ay syempre may dala itong biyaya na magbabago sa ating bansa. Ito ay magkakaroon ng spiritual effect sa bawat Pilipino. Isipin nyo mga ka-faith na kung yung, 'di ba, yung mga bawat desisyon ng mga government leaders natin katulad ni President Bongbong Marcos ay inspired by Mama Mary. May gabay at tulong ng kanyang intercession. Alam naman natin ano yung magiging epekto nito at paano yung magiging pamumuno ng mga leader natin kung ito ay may gabay ni Mama Mary. Kasi naniniwala tayo ni si Mama Mary, ang kanyang goal at purpose palagi is to lead us to Jesus, period. So hindi po natin sinasamba si Mama Mary, pero siya po ay ina ng Diyos. She is the mother of God. And Mama Mary is the first disciple of Jesus. At syempre, kanino ka ba hihingi ng tulong? Magpapamentor, magpapaguide para paano natin i-follow ang Diyos, paano tayo mas mapalapit pa sa puso ng kanyang anak. Eh syempre, sino ba yung pinaka-close kay Jesus? Diba? Si Mama Mary. Diba siya yung nagdala kay Jesus eh. Common sense, logic lang naman yon na tayo ay humingi ng tulong kay Mama Mary. Dahil the more Marian you become, the more Eucharistic you become. Amen? Kaya sabi nga ni Saint Maximilian Kolbe, never be afraid of loving the Blessed Virgin too much. You can never love her more than Jesus did. Ang ganda nun, di ba? Dahil pinapaalala sa atin dito ni Maximilian Kolbe na si Maria ay tulay natin para mas mapalapit tayo lalo kay Kristo. Alam nyo, very crucial at napaka-importante nitong ginawa ni President Bongbong Marcos na consecration to Mama Mary. Alam naman natin yung nangyayari ngayong tensyon sa West Philippine Sea, yung mga issue na yan between China. Ang bansa natin, hindi lang kailangan natin ng palakasin ang ating defense, yung militar, di ba? Hindi lang yon. Pero syempre, ay humingi tayo ng tulong sa Diyos through the intercession of Mama Mary. One way para i-ask natin ang protection ni Mama Mary, the mantle of her protection, is yung i-consecrate natin ang bansang Pilipinas kay Mama Mary. Dahil ang isang mabuting ina, ang kanyang goal is palaging protektahan at arugain ang kanyang anak. At wala akong kilalang ina na gusto niyang mapahamak ang kanyang anak.
Kaya napakaganda nitong gesture na to na ginawa ng ating Pangulo, na hindi lang siya humingi ng tulong sa ating mga allies, di ba? Yung mga ginagawang pambubuli sa atin ng China, kundi syempre most importantly, humingi ang ating Pangulo ng tulong kay Mama Mary, ang ating ina, ang ina ng mga Pilipino, na naniniwala tayo na idudulog niya tayo palagi kay Jesus. She will never turn her back on us. She will never fail us. At ang consecration ay syempre paghingi rin ng tulong kay Mama Mary para sa karunungan at kapayapaan sa mga panahong ito. Syempre, as much as possible, ayaw natin magkaroon ng gera. Ayaw natin yan dahil sa gera, sino ba palaging talo? 'Di ba? Ang mga mamamayan, ang mga lalo na mga mahihirap, wala namang nananalo dyan eh. Ang naging epekto niyan, death, destruction, walang panalo dun. Lahat tayo dyan ay talo. Kaya nga sabi ni Padre Pio, di ba, pray, hope, and don't worry. Na ipinapaalala niya sa atin lahat na ang problema, ipagkatiwala natin lahat yan sa Diyos, sa tulong ni Mama Mary. Di ba nung nakarang taon, yung bumisita din dito si Father Chris Alar, nag-courtesy visit siya kay President BBM at makikita natin dyan na talagang pinagdasal siya ni Father Chris Alar. At kilala naman natin si Father Chris Alar na very Marian priest yan, very holy priest yan. In the hindsight, ay baka nagkaroon ng epekto yung pagdadasal ni Father Chris kay BBM, kay President BBM, kaya nangyari yung MarianConsecration na yan. Don't get me wrong, that is my opinion. Opinion ko yon. We are all entitled to our own opinion. Kasi nga si Father Chris Alar ay very Marian priest yan at naniwala ko na nagkaroon talaga ng effect yung ginawa niyang pagbe-bless at pagpe-pray sa ating presidente. Dito nakikita natin yung suporta ng ating presidente sa ating bansa na hindi lang sa role niya as leader, pero syempre bilang ama ng mga Pilipino, siya ang ating leader, ay yung gesture niya to consecrate himself and our country to Mama Mary, napakaganda nito para sa ating mga Pilipino. At lately mga ka-faith, alam nyo ba na si CardinalBurke ay nag-start din siya ng 9-month novena para sa Our Lady of Guadalupe. At magtatapos to sa feast day mismo ni Our Lady of Guadalupe. Ano ang naging intention din dito ni CardinalBurke? Bakit siya nanawagan sa buong mundo sa novena na to every month for 9 months yan? Kasi yung kaguluhan ngayon, diba, sa mundo, division, war, fake news, incorrupt morality, ang dami, di ba? Ang dami ng kasamaan dito sa mundo. Ito ay nakikitang weapon ni CardinalBurke laban sa kasamaan. Kasi bakit? Si Mama Mary, she is Our Lady of Victory. Si Mama Mary Never siyang natalo at never siyang magpapatalo. Mama Mary, sa lahat ng laban ni Mama Mary ay panalo siya. Na kahit isipin natin noong mga panahon na yon, nung di ba pinako si Jesus, crucifixion, parang talo na siya noon eh. Pero hindi, nanalo pa rin si Mama Mary. Dahil Jesus rose from the dead. At ang dami mga laban like yung sa Battle of Lepanto, di ba alam naman natin yan, yung Ottoman Empire na gusto na sakupin ang Rome at nandun ang Vatican. Itong mga Turkish fighter na to ay talagang mga trained sila sa gera, pero yung kalaban nila, di ba, yung mga magsasaka, yung mga Katoliko magsasaka, mga manggagawa, farmer, mga ordinaryong tao. And yet, nanalo pa rin ang Katoliko noong mga panahon na yon. Sa tulong yon ng Rosaryo. Yung nanawagan ng Santo Papa nung panahon na yun na magrosaryo tayo dahil ito ang ating spiritual weapon, ito ang sandata natin sa laban ito, ito ang sandata natin sa kasamaan, ito ang magiging sandata natin sa kahit anong laban natin, our battle ram. So anong nangyari, nanalo tayo dun at makikita natin throughout the history, ang daming pinanalong laban ni Mama Mary. Amen? Dito sa bansang Pilipinas, napakalaki ng kalaban natin. Diba? Nakikita natin yung mga ginagawa sa ating pambubuli ng China, itong superpower nation na to, na binobomba lang tayo, wina-water cannon tayo ng ganun-ganun na lang. Diba? Hindi tayo makapalag dahil alam natin yung capacity natin eh. Hindi tayo talaga makakalabang, pipitikin lang tayo niyan eh. Pero ano yung laban na meron tayo, na meron tayong advantage? At ito yung pananampalataya natin bilang isang Pilipino. We are a Marian country. Kaya tayo ay hihingi ng tulong kay Mama Mary. At siya ang lalaban para sa atin. And guess what? Mama Mary, she is Our Lady of Victory. And she will never lose. Diba sa Revelation nga, she crushed the head of the serpent. She crushed the head of the dragon. Siya ang umapak sa dragon na yan. Siya ang tumalo sa dragon na yan. And over and over and over again, Mama Mary will crush the head of the enemy. Natutuwa ko yung nakita ko yung video na yun na sinend sa akin ni Brother Lors. Isa yung gesture of humility ng ating presidente. I admire our president sa ginawa niyang yan. And I saludo ko sa kanya para gawin yan. Again, hindi po ako pro-BBM, okay? Hindi po ako panatiko. Pero dahil nakita natin yung kailangan natin ng tulong eh, desperately. Diba? Hindi lang palakasin ang military natin. Pero syempre, humingi na tayo ng tulong 'di ba, sa taas. 'Di ba? Doon na natin dalhin ang laban. Kasi when you are down into nothing, God is up into something. 'Di ba? When you are desperate, ano ba yung magiging bala natin, huling bala natin, eh hihingi tayo ng tulong sa Diyos. And perfect example yan yung ginawa ng ating presidente through the Marian Consecration, na kinonsecrate niya ang bansang ito. And guess what? Our country is under the mantle and protection of our Blessed Mother. At hindi niya tayo pababayaan. And she will never lose. Amen? So mga ka-faith, I hope na na-bless at na-inspire kayo dito sa vlog na shinare ko. At mga ka-faith, make sure na i-share nyo to sa inyong mga friends and relatives. Thank you and God bless.
Hello mga ka-faith, Brother Adrian Milag here at gusto ko palang magpasalamat sa Merchiful team for creating our Catholic merch dito sa Adrian Milag TV merch. Itong magaganda nating merch. Kunyari, ito sinusuot ko, yung Our Lady of Guadalupe. At mga ka-faith, sa mga nagtatanong at interested to avail this Catholic merch, at marami pa tayong mga katulad nitong mga design, ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to. Pwede kayo mag-avail sa mismong Merchiful shop at sa Shopee. Ayan, so mga ka-faith, i-avail nyo na yan. Ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to. Thank you and God bless.
Gusto mo bang maging isang online missionary? I'm sure sobra ka na blessed at na-inspire dito sa vlog or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Alam mo, bilang isang online missionary, hindi ka lang basta dapat nag-like or nag-comment dito sa pinanood mo ngayon. Make sure na i-share mo to sa mga friends and relatives mo. Kasi naniniwala ko, di ba, na-bless ka naman dito, na-inspire ka dito sa anumang mga natutunan mo habang pinapanood mo to. Make sure na i-share mo to sa mga kakilala mo, sa kamag-anak, kaibigan, or even sa strangers, sa newsfeed mo, sa Viber, sa Messenger, or etc. Dahil nagkaroon to ng impact sa buhay mo, dahil marami ka natutunan dito, so I'm sure na yung mga tao makakapanood nito ay magkakaroon din sila ng same blessing na naramdaman mo. We will spread the good news, itong inspiration na to sa maraming tao. So para maging isang online missionary ka mga ka-faith, marapat lang na i-share mo to, itong vlog na to or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Okay, so thank you and God bless.